Para makulayan ang drawing.
Mga kawaray, ang video natin ngayon ay kukulayan natin ang drawing. Tara, samahan nyo kami papuntang palengke. Ayan, magpapugi-pugi muna ako. Yan, wow, parang pugi ah, feeling.
Ayun, what's up mga guys? Mapupunta kami sa palengke at bibili ng paltan! <laughs>
Mga kawaray, nagpatuloy na kaming nagbiyahe-biyahe dyan papuntang palengke. At kasabay mga kakulitan at mga kabuangan. Tara ah.
Para makulayan ang drawing. <laughs> Ano gar? Kulayan natin ang drawing. Tara, ligo tayo!
At pagdating na nga dito namin sa may paralan at nadaanan namin dito ang mga nagtutupad. Sana tupad, tupad, laging tupad. <laughs> Kahit walang tupad, linis din tayo ng ating kapalibutan. At na, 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 na may nagihan pa kami din na deliver. At nandito na kami sa may Kabugaw. Huli-huli na ako dito ah. Huling basta. Andito na kami, nakarating kami sa may tulay. Medyo mahaba na ng tulay, malapit-lapit na dito ang palengke. Hindi ko alam kung ano na naman kasunod ng isasabi ko. Basta, yun na yun. Tara at samahan nyo lang kami mga kawaray. At mamimili, bibili kami ng may ihaw. Ada na, papugi-pugi na naman si Buang. Oh, what's up mga kawaray? Papugi-pugi lang, tamang pugi lang, kahit hindi pugi. <laughs> Hee! Tapos, ayan na nga. <clears throat> Sige lang, sige lang. At banda dyan at liliko na. Hindi ko na to alam kung paano to. Basta, panoorin nyo na lang. Hindi pa ako marunong. First time ko mag voice cover. Over, over, basta. Yun na yun. At yan na nga, nakapagliko na nga. At nandito na nga kami sa <laughs> nandito na kami sa palengke. At ayan. Tamang video-video lang muna mga. At sa yun mga kawaray, naghahanap-hanap lang muna kami dito ng mga parkingan. At sabi nga, dito na lang muna. At uh, saglit lang naman kami dito. At ayan, pumasok na nga kami ng palengke. Naghahanap ng mabibili or may ihaw. At unang mabili namin, ayan, uh, karne. At mga pang-ihaw. Ah, ayan, papugi si Boy Pigsa. <laughs> Ang, tapos, ayan, may mga isda, ganun. Ayan, ang binili namin, yan talagang sadya namin, yung hito or tawagin dito sa Ilocos ay paltat. Yun na yun. At yung, ewan ko kung anong pangalan yan dito sa mga, yung damo-damo niyan sa dagat na yan, kinakain yan dito. Pero pagdating sa summer, hindi yan kinakain. Ewan ko. Basta lato lang ang alam ko na kainin. At pagkalipas ng ilang oras, nakakapili at kakatawad. At yan na nga, patuloy na sinusungkit ni ate yung buhay na papatay na na hito. Yun. At kinilo na nga niya. At two and a half kilo daw. Nagkakahalaga ng, ayan, at mag-video-video ako ng, ah, ayan, kumuha pala ako dito ng kalahating, ay, one fourth na Lato. Nagkakahalaga ng seventy pesos. At yun, umalis na kami ng palengke para, oh, andito naman, bumalik naman tayo dito sa tulay na to. At pabalik na kami sa bahay at para makaredy na. Yun. At sana hanggang samahan nyo kami hanggang doon sa huli. Hanggang sa muli, hanggang sa muli. I love you mga kawaray. Please support kahit hindi ako marunong mag first time ko to. Ay, paano ba to? Hmm. At bumalik nga tayo dito sa dinaanan naman natin ulit ang munisipyo ng Cabugao. Cabugao, Ilocos Sur. At nakarating na kami dito sa bahay. Nakaready na ang lahat. At yan si Buddy, binibidyohan-bidyohan ko muna si Buddy, ang aking kakasama-kasama sa araw-araw. At ayan, ready na nga. Ready na ang lahat para pumunta ng dagat. Ay, si Bibi umiyak. <laughs> Ay, si Boy Pigsa, pakamot-kamot ng puwit. At nandito na nga ako sa Barangay Pugos, Ilocos, Cabugao, Ilocos Sur. Ayan. Tamang video-video lang muna dyan. Ayan. At pupunta na tayo doon sa mismong location. Ayan. Video-video. Tamang video-video lang. Hmm. Wala akong angkas, kaya kung gusto mo, umangkas ka na. Dahil ako lang ang nagbibideo niyan. Hmm. Hawak ng isang monibila, isang monibila, isang cellphone. Oh. Hin pagpreno, dito bagad. Hmm. Ayan, ganda ng tanawin. Maliwanag na maliwanag ang alas siyete pa lang yan. <laughs> Ay, Diyos ko po, ang hirap. At nakarating na kami dito talaga sa location. Nandito na sa location. Oh, pinakita ko na naman si Buddy. Ayan, mahal na mahal ko yan. Mahal ko pa sa sarili ko yan. At yan, hubas na hubas na nga. Kung nakarating ka dito sa video na to, sana lagi kang manood sa wala kang kwintang-kwintang voice over. At yan na nga, nag-ihaw-ihaw na nga ng kahoy para maihaw na ng, para mag-uling ng karne.
Na?
Yan. At hinuhugasan na ang hito ni Kuya para maisalang na. Paano ba ito mag voice over? Oy. At yan, ang mga bata ay sayang-saya para masayang-saya sila para maligo. Papugi naman tayo ulit mga kawaray. Yan.
Ano na gar?
Kahit hindi pugi, basta pugi.
Kulayan nyo ng drawing nyo.
Yun na yun. At binidyohan ko na nga yung, ayan na, nakasalang na.
Oh. Di na kulayan ng drawing.
Mm. <coughs> Nakasalang pa lang ang isda. Nagsishot na. Mm-hmm. Bagang baga na. Ayan. At ginutom na nga ako dito at nagkaon-kaon ako dito sa lato na binakal ko. one fourth seventy pesos.
Kamatis.
Nilagyan ko ng kamatis. Ayan. Sinupa-chupa ko na yan. <laughs> Whew. Ayan o, oh, di ba? Sarap. Mm. Yummy. Yummy, yummy. Salamat mga kawaray. Maraming salamat.